Ilagay natin yung oil. Then, ilagay natin dito yung ginger. Saka natin ito haluin. Next natin yung ating garlic. Muli natin itong haluin. Then next, yung ating onion. Haluin muli natin. At ilagay na natin yung ating chicken. Yan. Haluin lang natin ito and then lagay natin ito ng patis. Ito yung pampalasa natin. Next, lagay natin ito ng whole peppercorn o cracked peppercorn. Then, haluin lang natin ito. At ilalagay natin dito yung ating labong. Yan. Ito yung ating bamboo shoot. Ilagay lang natin ito. Then, haluin lang natin ito ng haluin hanggang maluto ng ganito. Yan. So, next natin, lagyan natin ito ng 1 cup of water. Yan, haluin lang natin ito hanggang ito ay kumulo. Next natin, lagyan natin ito ng seasoning powder. Then, haluin natin ito. At lagyan natin ito ng green chili. At haluin natin ito. Then, after mga 10 minutes, luto na yung ating ginisang manok sa labong. Yan. Napakasarap niyan, di ba? Huwag niyo nang kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click niyo yung subscribe button at notification bell para laging updated sa ating mga upload. Yan.